Nako, videographer, may nag-birthday pala nung July twelve.
Oh, oh, may nag-birthday?
Kala ko August siya eh. July twelve pala.
Sino yan?
Si Mayora Guwaping, A K A Alice Guo.
Ah, birthday pala niya nun?
Nung July twelve. Pero ayan nga, nagpaabot pa ng pa-statement.
Hmm.
Ang dami ang haba nung sinabi.
Hmm.
Pero grabe mga batang helmet. Di ba may warrant of arrest na siya? Eh, asan na ba si Mayor?
Oo. Hindi na yata makita eh.
Hindi na makita!
Nakaalis na.
Nakaalis na! Ay, ang bongga niya. Pero syempre mga bata helmet, today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi updated sa lahat ng mga inay para sa sa namin ni Big Cooper. Nabulol pa ako doon! <laughs> Kasi nakaalis na siya!
<laughs> Ano kay Alice na siya eh.
O, diba? O, mga bata helmet, eto muna yung statement ni Guwaping. O, diba? Ano daw sa mga nadamay at pilit na dinadamay?
Oo, kakaawa naman yung mga nadamay. Naistorbo pa sila. Wawa naman sila, uy.
Grabe. Tapos, stop spreading false ano daw, fake news or false information.
Oo, wawa naman siya.
Eh, bakit kasi ayaw niya mag-appear? Appear-appear na lang din pag may time, te, para matapos na.
O, nag-appear naman na nun ah.
O, eh, bakit nung mga sumunod, wala na? Kung kailan nagkabukingan na, hindi na nag-appear.
Eh, nakaalis na ba?
Nakaalis na! Paano yan? B P L, birthday party list, birthday pala niya.
Ay, hindi natin nakantahan.
<laughs> Huwag na, videographer, hindi naman siya Pinoy eh.
Bakit? Ay, oo nga no.
Pang Pinoy lang tong B P L.
Okay.
Oo, talagang purely at talagang totoong Pinoy. Eh siya, di ba, talagang Chinese siya.
Hmm. Pure Chinese.
Kasi yung fingerprint, di ba? Sabi na ng N B I yan.
Hmm.
At ito pa, may sinabi pa si Senwin. Ito, three hundred thousand pala, videographer. Makakuha ka na ng pangmalakasan na passport, birth certificate, tsaka driver's license. three hundred kyaw!
Wow! Kumpleto ng papeles mo, Day!
Wala pang milyon, no, videographer?
Oo!
At, it, yes!
Full-blooded Pinoy ka na!
At ito pa, nagkaroon pala ng mga late registration sa Davao del Sur, Davao del Norte. Ayan, no, nakalagay dyan, no, Davao.
Davao? Talaga?
Kaya nga, eh, nakakaloka talaga mga kabata helmet, mga ganapan, no?
May ganong business pala?
Hindi ba yun maano ng P S A man lang na dapat dadaan talaga sa P S A?
Ano yun, mga fixer?
Siguro.
Hmm.
Ano kaya yun, no? Paano nila nanggagawa yun?
Kaya nga eh. Nakakaloka kasi ayan, videographer, nakausap daw ni Senwin yung mga isang Chinese community about dyan.
Oo.
Talaga palang three hundred kyaw, makakakuha ka na.
Hmm.
Asa na ba si Mayor muna?
Hmm.
Nakaalis na!
Nagka-alis na.
Nakaalis na! Ay nako.
Yes.
Pero sana talaga susunod sa Senate hearing, no? Sana nandun na siya. At sana mahanap na rin siya. Pero bago yan, dapat mahanap muna si Pastor Gibbs. Kasi parang si Pastor Gibbs yung mas naunang kahanap-hanap eh at hinahanap eh.
Ano kaya? Sabay kaya silang makikita?
Or sabay na kaya silang naka-alis na?
Oh!
Mm. O, ayan mga bata helmet ha.
Hmm.
Comment down below nyo na dyan kung ano masasabi nyo. Basta stay healthy, stay happy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay nag-helmet din ng bukit. It's getting better every day. God bless everyone. Bye! Ingat-ingat po dahil may tatlong bagyong papasok sa P A R. At may L P A na nga raw, videographer, na magde-develop yata into typhoon.
Yes. Opo. Mm.
So, ingat po lahat, especially sa mga kababayan natin na nasa baba, sa Mindanao.
Mm.
Kasi parang patuloy pa rin yung pag-ulan doon, no? At saka yung baha.
Oo, Mindanao tsaka Visayas area.
Sabi, oo. Sabi nga ni Nanay Maxima, lakas ng ulan sa kanila. Kaya ingat-ingat po ang lahat at maraming maraming salamat talaga sa lahat ng mga nag-donate sa ating feeding program sa mga senior citizen sa Baras Tacurong, Sultan Kudarat.
Hmm, ingat po kayo.